Mga idol, good morning. Napakagandang good morning mga idol. Pangalawang cooler mga idol. Yan. Oh, may cooler pa tayo mga idol. Oh, pilihan pa yon. King Mackerel. Yan. Grabe mga idol. King, bira, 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 bira.
Grabe naman kita ni Kubang.
Bira, bira, King, bira, bira. Alam nyo ba mga idol, ang isdang ito mga idol ay isa sa pinakamahal na isda dito. Ang isang piraso mga idol, ito napakaliit nito mga idol. Yan. Tatlong daliri lang. Aabot sa ng 150 NT. 150 NT dollar. Yan mga idol, ang ating espada. Halos mapuno yung malaking cooler. Puro tangigi. Ang last mga idol. Grabe, ang dami ng laman pala nito. Tingnan natin yung huli ng kasama nating lansa. Yung sa pangalawang lansa ng aming kapitano. Kugaw pala mga idol, yung huli nila. Kugaw, cooler. Tapos ito, ano to? Kugaw din mga idol. Yan, medyo maliliit na kugaw. Na malaki, isang tab. Oh, kugaw din mga idol sa malaking cooler. Lalaot ulit kami ngayon. So straight ang laot namin ngayon mga idol. Yan yung kasama namin. Dalawang lansa yung laot namin ngayon. Yung gamit nila mga idol ay triple na lambat. Oh, may kakarating lang mga idol oh. Yung pangtrol, punong-puno ng isda yung unahan. Yun, yung kasamahan niya. Ang gamit natin mga idol, ito pa rin ang pantangigi na lambat. Straight ang laot namin ngayon mga idol. Bali tatlong araw na at bali tatlong gabi na straight yung laot namin ngayon. Dahil kalmada, medyo walang hangin. Ano birds? Kaway-kaway para sa tagumpay. Yan ang
Ano tayo dyan? Shout out sa mga ano dyan. Mga taga Aurora. I-subscribe nyo naman ang aming ano, channel.
yun. Baler Aurora mga idol. Shout out sa inyong lahat yan. So, on the way na kami mga idol sa aming journey ngayong gabi.
Time check nga pala mga idol, no? Ang oras natin ay sarado alas 5:30 ng gabi. So ang area namin ngayon ay malamang mga alas 7 ng gabi. So bali isang oras kalahati yung takbo namin mga idol papuntang fishing ground. Pre, ba't parang malungkot ka?
Wala nang pera.
So
Wala nang papaskuhin.
<laughs> wala ngayon si paring Boy Boy mga idol, si paring Lamintaw Boy, wala dito. Dahil bukas ay magtitinda siya ng isda. Arya na tayo mga idol. Sarado alas 7:30 na ng gabi. Ando na yung kulay pula na buya natin mga idol sa unang area. Ano birds? Ayos ka lang dyan birds. Yan mga idol, napaka easy-easy lang yung pag-area natin ng lambat dahil nga sa ating pamato. Napakaganda ng ating pamato mga idol dahil ano, hindi siya pa isa-isa. Nakapasok sa braided na parang lubid. Isang oras lang yan mga idol ang pag-area natin. Ganyan kadaming lambat. Yan oh, biro mo yan mga idol, dalawang kwarto yan. Napakahaba ng lambat pero ang bilis lang i-area. So ayun na mga idol, ang ating lambat. Kakatapos lang mag-area ng isang lambat. Ayun na mga idol, ang unang lambat natin. Hulihin mo yung tangiging marami dyan. Ayun na mga idol, unang buya sa pangalawang lambat. Kung pesa-isa yung pamato natin mga idol, hindi natin maarya na yung ganyan yan. Dahil puro sabit yan yung pamato kung paisa-isa. Kung may katanungan pala kayo mga idol, you know, tungkol sa lambat na ito, so tapusin nyo lang yung video na ito mga idol dahil may ginawa na akong video niyan kung paano namin ginawa yung lambat na ito at kung paano namin hinanay at kung ano klase yung bato ang ginagamit namin dito sa aming lambat. Ang video mga idol ay ilagay ko lagi sa dulo ng video na ito, yung paghanay namin ng lambat, kung paano namin hinanay yung lambat na ito. Oh, malinis na yung puwita ng lansa mga idol. Oh. Biro nyo yan mga idol sa lapad ng puwita ng lansa. Biro mo yan, punong-puno ng lambat. Napakataas ng tayo ng lambat. Yes sir, yon mga idol. Pahinga tayo ng dalawang oras. Dalawang oras yung babad ng lambat. Yun, oras na ng trabaho mga idol. Angat na yung lambat namin.
Yes sir, ayan ang mga espada mga idol. Espada. Hindi, tangigi yung huli natin ngayon. Bas na ang espada ni Barabas. So, ore.
Lumabas na mga idol ang espada. Yun, tatlong piraso mga idol, espada. Tangigi, maliit pa, tangigi. Napakaganda mga idol, puro espada yung huli natin.
Malaki.
Yun, tangigi mga idol, tangigi. Tangiging lapad mga idol. Tulingan. Grabe ang haba mga idol oh. Parang urupis.
Napakaganda ng huli natin ngayon mga idol. Puro tangigi tsaka ano, tangigi tsaka espada na malalaki mga idol. Tsaka tulingan, parang pinili yung huli natin ngayon. Tangigi mga idol, hindi lang masyadong malaki. Mga kalahating kilo isa. Tulingan mga idol, sinong gusto? Yan pa, tulingan. Wow na wow, 3 kilo. Yan. Ambak na yung tulingan mga idol.
Mga words! Sariwang sariwa!
Tulingan. Espada, tangigi.
Ano pa?
Yan. Piling-pili yung huli. Napakaganda, tuwan-tuwa na naman si Junior Kulapo nito bukas.
Damo, arapo. Oh, damo tulingan gag. Damo tulingan. Kabilaan ang ila, ano, tunggada.
Grabe, ang lalaki ng tulingan mga idol. 3 kilo, isang piraso.
Oh.
Yan. Ayan na, nagdugmo na ang tulingan.
Pwede magwords na. Ano naman ito?
Yan. Lumilipad ang tulingan mga idol. Sinong gusto? Libre lang. Ay, tulingan mga idol. Tulingan ang nadali. Lalaki mga idol.
Ang akit ng ano.
Kada akyat mga idol, 4, 5 na tulingan. Yan ay papuno na yung ano mga idol, yung cooler namin. Dinaanan ng tulingan mga idol, ang lambat. Grabe, ang laki. Yes sir! Tapos na mga idol ang ating pagkubrada. Ayan mga idol, ang ating huli. Grabe, ang dami na naman mga karumblon. Grabe mga idol. Pagod na pagod na naman ang inyong lingkod. Yan mga idol, ang huli natin. Espada. Tsaka tulingan mga idol. Tulingan, comment down below mga idol kung anong tawag nito dyan sa atin sa Pilipinas.
Ano yan, yung tawag dyan.
Tulingan mga idol, tsaka tangigi. So
Tawag dyan sa atin yung ano.
ayun mga idol, pauwi na kami. Time check mga idol ay 2:00 na ng madaling araw. So mag-catch reveal tayo mga idol pagdating ng pier mamaya ng umaga.
Titingnan natin mga idol kung gaano nga ba talaga kadami yung huli namin ngayon, dahil maliban dito mga idol dyan mga idol ay may cooler pa tayo doon sa unahan na tatlong cooler na maliit. So yung ating ano mga idol oh, kabady.
Buha tayo pang ano, pang bukas-bukas.
Pambigas-bigas daw yan mga idol. Ito yan, ito tawa. Ito yang. Ayan ang mga idol, good morning. Napakagandang good morning mga idol. Tangige mga idol. Ito ang ating biyaya ngayong umaga. Saka ano pa bang klaseng isda to? Balo. Oh, may balo tayo mga idol. Tapos yung ating espada. Ating galunggong mga idol. Ang galunggong. Grabe, napakaganda ng huli talaga mga idol oh. Tangigi oh. Tangiging lapad mga idol yan. Tangiging lapad. Hindi lang yan idol, ang ating huli. Sa isang cooler pa lang yan. Oh, may aloy pa pala dito. May aloy, para na yan sa pulis. Pangalawang cooler mga idol. Yan. Oh, grabe mga idol.
Parang ka pre dyan sa ano?
Ang lalaki na ng tangigi talaga ito mga idol oh. Tangigi na King Mackerel. Ito yung King Mackerel. Kaso hindi lang masyadong malaki. Grabe ang ating ano mga idol oh. Yan. Puno yan mamaya mga idol. Sobra pa. Sa ano lang, sa espada. Tangigi mga idol oh, nalapad. Medyo maliliit lang. Ang ating galunggong. Ito lang yung maawat mga idol sa ito lang yung maawat mga idol sa pagkubrada. Ang galunggong kung marami. Ang maawat sa pagkubrada kung marami ang ganto mga idol. King Puyaw. Eh, para yan sa pulis. Para yan sa pulis. Yaw. Para yan sa pulis.
今天把这个前面哦，哎呦，喜欢多少钱哦？
Para na to sa pulis mga idol. <laughs> Oh, may cooler pa tayo mga idol.
Yung litrahe pre sa taas pre, ano pa yun?
Oh, pilihan pa yon. Yan mga idol, ang ating tangigi ulit. King Mackerel. Yan. Grabe mga idol. Ang ating grupo. King, bira, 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 bira.
Grabe naman kita ni Preban.
Bira, bira, King, bira, bira.
哦。
Yung tulingan. Hey. King, huwag natin. Ito puyang. Mga idol, ubos na. Alam nyo ba mga idol, ang isdang ito mga idol ay isa sa pinakamahal na isda dito. Ang isang piraso mga idol, ito napakaliit nito mga idol. Yan. Tatlong daliri lang. Aabot sa ng 150 NT. 150 NT dollar. Ganto ka mahal tong isda na to.
哎呀，这我呢？
Yan mga idol, ang ating espada.
喂，不要太多哦，用另外一个桶了哦。因为一边子泡掉了就泡出来，你两个斤。
Yan mga idol, ang ating espada.
哦，我等于嘛是含啊，我有表面有一间间波波啊尔。
Grabe mga idol, ang hahaba. Ang hahaba talaga ng espada.
哦，阁共的，无啦，啊水你会看过鱼啊？
Tuwan-tuwa na naman yung aming kapitan.
表面蒸半，一间薄冰尔。嘿啦，无啦，啊面就
Yan mga idol, oh, ang ating tangigi.
两个查某囝啊，伊佮𪜶大弟啊，两个应该较悬。叫伊转来下下下下，哎，有一个大的，
Yan mga idol. Halos mapuno yung malaking cooler.
哎，有一个很大，有一个很大。
Puro tangigi. Okay. Ang last mga idol. Grabe, ang dami ng laman pala nito.
我共你讲真的啦。
Yan mga idol, oh, isang lagayan lang na gano'n, halos mapuno yung plastara namin dito. Tangiging lapad ulit. Grabe. Ang lalaki.
你乌白讲。
Ang makerel natin mga idol, medyo maliliit lang. Mga isang kilo kalahati lang. Hindi tayo nakakahuli ng ano ngayon, ng umaabot ng 10 kilo. Ang isang piraso na tangigi.
这这大尾啊，有那，讲我这个。
Oh, ang balo mga idol. Yan. Yan mga idol, tingnan natin yung huli ng kasama nating lansa. Yung sa pangalawang lansa ng aming kapitano. Kugaw pala mga idol, yung huli nila. Kugaw. Isang kuler. Puro kugaw. Tapos ito, ano to? Kugaw din mga idol. Yan, medyo maliliit na kugaw.
Tapos yung aming tulingan mga idol, isang cooler na malaki, isang tab. Choco King, choso mo. Oh, kugaw din mga idol sa malaking cooler. So ayun lang mga idol. Hilahin muna namin yung lambat namin na ano. Kabundok ang pilipit sa roller. Dahil ilalaot ulit namin yan mamayang alas 7:30 ng gabi. Kung may katanungan kayo mga idol sa aming lambat na ginagamit ay mag-comment lang mga idol sa ating comment section at ating sasagutin yan hanggang sa abot ng aking nalalaman. At siyempre kung nagustuhan nyo tong video na to mga idol ay don't forget to like, share, comment at pakiiwan na rin ng isang subscribe mo dyan idol para lagi kayong updated sa every time na may bago akong upload na video. So saludo sa inyo mga idol. Paalam. Thank you.